Nahimugso ko ang kalibutan uban sa dako nga katuyuan.
Ready na yung inihawan, ihawin.
Good morning, good morning mga ka-adventure. Ayan mga kasisid. Panibagong dive na naman ang ating ginawa ngayong gabi. Oras po natin ngayon ay alauna ng umaga. Ako po ay kakauwi lang galing sa dagat. Tayo po ay naghanap ng biyaya nang galing sa ating mahal na Panginoon. Dito mga ka-adventure ay nakapag-uwi ako ng uh, kaban-kaban, tawagin yung iniihaw na isda. Kaban-kaban, tapos yung isdang masarap sa bawin. Ayan mga ka-adventure, oh.
Guys, ihawin natin ito bukas.
Kaban-kaban na isda. Mamaya, bukas dadalhin namin yan dun sa outing namin.
Ihawin natin ito bukas. Bukas.
Iihawin natin yan. Apat na piraso malalaki.
Four. Paihaw natin bukas.
Ayan, kaban-kaban ulit.
Apat piraso. Sige tayo mamaya.
Nakapag-uwi pala ako dyan ng, ayan o, yung bakoko, masarap sa bawin yan.
Tapos yung ulamin natin almusal.
Nailaw pa yung mata niya.
Yung
Masarap sa bawin yan yung ulamin natin mamayang almusal. Tsaka may uwi rin tayong ilang pirasong pare-pare. Yung kulay orange. Napakasarap yan sa baw kaya paksiw. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa ating pagsisid or pamamana sa ilalim ng dagat. Hindi niya tayo pinabayaan. Thank you very much.
Madala ko ito.
Ano mo muna ang sa lamesa?
Morning. Ready na yung ihawin ni paring G R. Ayan. Dagdag, dadagdagan niya pa daw ito mamaya. Mamayang gabi. Taba niya no pag inihaw. Sarap niyan.